So ayun, mga ante, mga uncle, meron po kasi nag-direct message sa akin. Sabi niya, meron po daw siyang nakita na uh, nag-aral daw po muna bago po nag-apply sa agency. Uh, ang nababayaran po nila is twenty-five thousand daw po. So ayun po ang paliwanag ko sa inyo based po sa aking experience na sa aking pag-a-apply. Uh, kailangan nyo pong magkaroon muna ng employer bago po kayo mag-aral ng Japanese language. So, ang masasabi ko po sa inyo, mag-apply po muna kayo. Magkaroon, mag-apply po kayo sa mga agencies, na legit agencies na nabanggit ko po nung una. Tapos, uh, pag may employer kayo, sa kanyo po kayo mag-aral ng Japanese language. So, ang pag-aaral po ng Japanese language ay free lamang po sa ating agency. Okay? Inuulit ko, ang pag-aaral po ng Japanese language ay free po, lalo na po pag may employer po kayo.